Tara guys, luto tayo ng balbakwa gamit ang balat ng, balat ng baka. Tapos ito yung ating mga ingredients, dahon ng sibuyas, huling-huli ilalagay yan, syempre bago maluto. Tapos bawang, unang-una, pag may mantika na, sibuyas pangalawa. Pangatlo yung luya, tapos yung sili. Siyempre meron din tayong sibot at star anise. Bibili rin tayo ng isang peraso na four cubes ang ilalagay ko, tapos pamintang pino. Yan, tara, tirahin na natin yan. Yan, dito ko siya lulutuin kasi laga na yan, medyo malambot na. Ito nga pala yung paminta natin pino. Yan, nag-add, nag-add na ako ng mantika, lalagay ko na yung ating bawang. Yan guys, mas maganda yung bawang ay pag-golden nyo, brown, golden brown. Yan guys, medyo golden brown na siya yung bawang. Lagay ko na syempre yung sibuyas. Luya. Lagay ko na rin yung sili. Lagyan na natin ng tubig. Tapos, todo na natin yung apoy. Lagay ko na yung balat ng baka kahit hindi pa kumukulo. Dinamihan ko talaga yung sabaw para siyempre masabol ko talaga dyan yung sabaw eh. Lagay na rin natin yung sibot. Yan, para lumabas na yung lasa habang kumukulo. Lali lang ang paglagay niyan kasi medyo masyadong ano, maaroma yung lasa niya. Hindi lang. Pwede naman magdagdag pag kulang. Yan, mag-add ako ng asin. Asin. Combination four cubes. Hindi beef. Knorr. Knorr cubes. Alam mo na. Baka naman. Yan, pamintang pino. Yan guys, malapit na maluto. Lalagay ko na to. Dahon ng sibuyas. Tapos, patayin ko na yung apoy. Takpan.
Ayan, luto na. Tara, tagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo sa mga walang paki.